Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. Bukas naman po yung iba. At ito na ang una na si Lodi Aljun Lapis, Lodi Rayan Jen, Lodi Robert Balaila, Lodi Anissa Dico, Lodi Claire Galvez, Lodi Markian Virtudoso Alicer, Lodi Red Distro, Lodi Jerry Tepon, Lodi Roldan Ricario, Lodi Wiklang, Lodi Albert Villarosa. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-106 na kabanata, sa pagpapatuloy. Makikita ang gusali na pinasok nila. Nakadapa ang dalawang ito na sinasabi sa kanilang sarili na ako ay lupa. Ako ay bato. Ako ay wala. Hindi ako umiiral sa mundong ito. Ang aking presensya ay isang patak ng tubig sa dagat. Hangin sa hangin. Walang makakadiskubre sa akin. Nagulat ang mga ito, nagkatinginan ng may isang boses ang nagsalita ng mahinang sinasabi na hoy mga senior, anong ginagawa ninyo dyan? Napalingon ang mga ito na napasabi ang isa na Jiang Hong na 25 taong gulang. Paano mo? Dagdag pa ng isa na ibaba mo ang iyong boses at yumuko. Hindi mo ba alam na ito ay 100 cents in? Kapag nahuli tayo, patay tayo. Sumagot naman sa kanila si Tito Jiang na oh, ganoon ba? Sa tingin ko napunta ko rito habang naglalakad-lakad. Sinabi pa ng dalawa sa kanya na huwag kang magsinungaling. Ang dormitoryo ninyo ay nasa kabilang panig mula rito, at ito ang pinakamalalim na bahagi ng dormitoryo ng mga babae. Mas mabilis pa yata makarating kung naglakad ka papuntang ilalim ng mundo. Napatingi si Tito Jiang nang sabihin pa ng isa na halatang halata naman. Tingnan ang suot mo, malinaw na alam mo na ang lahat at pumasok ka rito ng palihim. Na sinabi sa kanila ni Tito Jiang na kung ganun, ano sa tingin mo? Sinabi pa ng isa sa kanya na imposible. Sinabi ba sa'yo ng Seven Godly Sword? Napatingin sa kanya si Tito Jiang na sinabi niya na naiisip ito na huwag kang mag-isip ng mali, Senior, hindi madaling magsiwalat ang Seven Godly Sword. Ito ay dahil lamang sa aking mahusay na pangangatwiran. Na sinabi pa niya sa kanyang isip na anong ibig mong sabihin na hindi siya agad babalik? Saan na naman nagpunta ang troublemaker na yun sa ganitong oras? Ano na naman ang ginagawa niya ngayon? Sinusubukan na naman ba niyang gumawa ng gulo? At naalala pa niya ang mga pangyayari na sinabi sa kanya ng Seven Godly Sword na si Moyong Ho na hindi ko masasabi ang mga detalye dahil nangako ako sa kanya. Pero sasabihin ko na lang na pumunta siya para isagawa ang kanyang paniniwala. Kung wala ka ng ibang kailangan, mas mabuti pang bumalik ka na. Naiinis naman si Tito Jiang sa kanya na sinabi na halatang halata na pumunta siya para gumawa ng gulo. Huwag mong sabihin, pumunta siya sa dormitoryo ng mga babae, hindi ba? Nakatingin lang sa kanya si Moyong Ho ng tahimik.
Na napasigaw si Tito Jiang na ano? Totoo pala, sira ulo talaga, pero paano niya nalaman kung saang dorm naroon ang mga manyak na babae? Seryoso, sina Hyoryong at Junho man ay sinalakay rin, pero hindi naman sila nagkaroon ng ganoong kabaliwang ideya. At hindi ba ikaw ang nagsabi na hindi ka mananatiling nakaupo lang? Kung ganun bakit ang hibang na alien na yon? Napasigaw si Moyong Ho sa kanya na manyak na babae? Anong ibig mong sabihin? Pumunta ba siya dahil sa maanyak na babae? Tumingin sa gilid si Tito Jiang na sinabi niya na bakit hindi. Narinig ko na nang bumalik kayong dalawa kanina, nawawala ang mga gamit ninyo. At may mga bakas din ng sapilitang pagbukas sa pinto ko. Kung ganun, buti na lang at medyo sira ang pinto ng aking silid at hindi ito madaling bumukas. Dagdag pa niya na sa anumang kaso, nandito ako para pag-usapan ito. Mag-isa akong pumunta dahil inaalagaan ni Hyorong si Junho. Sumuntok sa palad si Moyong Ho na sinabi niya na patawad. Dahil sa akin, kailangan ninyong harapin ito. Pagkatapos nito, tiyak hahanapin ko ang Seiseng Hanma na yun at aayusin ko to. Napatingin sa kanya si Tito Jiang na sinabi na ha? Hahanapin mo ang Seiseng Hanma pagkatapos nito? Ibig sabihin, hindi dahil sa 7th Festival kaya siya pumunta sa dorm ng mga babae. Kung ganun, bakit siya pumunta roon? Ano ba ang gusto niyang gawin? Na sinabi sa kanya ni Moyong Ho na yan. Hindi ko masasabi sa'yo, pasensya na. May madilim na tingin si Tito Jiang na sinabi niya na naiintindihan ko, pero sa ngayon, lahat ng dormitoryo ng babae ay ipinagbabawal puntahan, at may isang lugar na itinuturing na isang dead zone. Ang 100 Cents Inn, na makikita si Moyong Ho na napatingin sa ibaba ng tahimik. Sinabi pa ni Tito Jiang na huwag mo sabihin sa akin, pumunta ba ang baliw na alien na yun doon para isabuhay ang kanyang paniniwala? Baka ang paniniwalang yon ay maaaring abbreviation para sa ideya ng maanghang na lasa. Nakatingin sa kanya si Moyong Ho na sinabi niya na hindi na ako makapagsalita pa, pero malinis ang kanyang intensyon. Kung hindi, pinatigil ko na siya. Bumaling na si Tito Jiang habang sinasabi niya na oo, sige. Sabihin na natin, araw-araw talaga ay magulo. Sinabi naman sa kanya ni Moyong Ho na sana hindi ka pupunta sa 100 Cents Inn para tulungan siya. Ang pagiging pabaya lang ay lalo lang magpapalala ng sitwasyon. Lumingon si Tito Jiang na sinabi sa kanya na hindi, huwag ka nang mag-alala tungkol sa hangal na alien na yun at matulog ka na. Seryosong sinabi naman sa isip ni Tito Jiang na kung nahuli ko ang baliw na yon, pinatigil ko na siya at hindi ko na kailangang pumunta para tumulong.
Pero kahit ganoon, nung nakita kong pinagtatakpan siya ng Seven Godly Sword, naisip ko na may kahit kaunting dahilan siguro. Balik sa kasalukuyan, na sinabi sa kanila ni Tito Jiang na saka nga pala, anong ginagawa ninyo mga seniors dito ng ganito? Mayroon akong kakilakilabot na sakit na nagpapasigaw sa akin kapag masyado akong mausisa. Kaya dapat nyo na akong sabihan ngayon din. Sinabi ng isa sa kanya na ano, baliw ka ba? Kung ganon, pareho tayong mahuhulog sa bitag. Napatingin ang isa sa kanya na sinabi na tama, kasi nandito ka na rin naman. Kung mahuli ni Ryuyon ang mga hangal na yon, matutulungan natin siyang hilahin sila ng sabay. Dagdag pa ng isang ito na makikita ang mga puno na dahil ganito ang sitwasyon, ipapaliwanag ko ito ng mabilis. Ang nangyari ay, makikita ang buwan sa langit na hindi na nito idinetalye ang pagkwekwento niya kay Tito Jiang. At pagkatapos ay nagtakip siya ng mukha. Naglakad siya papalayo habang makikita ang dalawa na nakahandusay sa lupa. Nakatingin si Tito Jiang sa gusaling sinasabi sa isip na napatulog ko na ang mga seniors na yon. Hindi ko alam kung paano nakuha ni Hail Tae ang impormasyon tungkol kay Baek Mujin, ang susi sa 100 Cents Inn. Baek Mujin, isang nakalilitong teknik ng talulot ng bulaklak na nagbibigay ng ilusyon na napapaligiran ng puting ulap. Tinatabunan nito ang buong 100 Cents Inn upang pigilan ang mga estranghero na makapasok. Kung magkamali ka ng hakbang, mahuhulog ka sa bitag. Sinabi pa ni Tito Jiang sa isip na makikita ang gusali na ang Baekmujin ay binabago ang istruktura tuwing kalahating taon. Maliban sa mga opisyal na namamahala, ang solusyon ay ibinabahagi lamang sa mga staff na kasali sa semestreng iyon. Dagdag pa niya habang makikita ang mga bantay na itong naglalakad na alin sa mga baliw na innkeeper ang nagbigay sa kanya ng oras at direksyon ng Gate of Life ngayong gabi. Ano ba talaga ang meron sa mga bata ngayon? Life Gate, kahit hindi mo alam ang normal na paraan para makapasok at makalabas, may mga pagkakataon na nagbabago ang base system at may natural na puwang na nangyayari sa regular na oras. Habang umiikot ang mga ito, sinabi pa sa isip ni Tito Jiang na hindi, may isang oras pa bago buksan ang susunod na Life Gate, pero paano nila nagawa iyon nang hindi nahuli? Parehong yung mga pumasok at yung mga pumunta para tumulong. At pagkatapos ay naglakad siya. Napahinto si Tito Jiang na napasuntok sa palad na sinabi na pagbati sa dalawa sa 12 supervisor ng 100 Cents Inn. Dapat may dalawang grupo ng 6 na tao dito, dalawa ay nasa labas, nasa loob ba ang natitirang apat? Tumugo na ang kausap niya na sino ka para magtanong. At mukhang alam mo ang susi. Pinadala ba kayo ng mga opisyal? Ibinuka niya ang kanyang palad na sinabi ni Tito Jiang na well, hindi ko masabi tungkol sa mga opisyal. Dagdag pa niya habang makikita ang tatak sa kanyang palad na pero dapat niyong kilalanin ito. Na napasabi ang kausap niya na ang taong ipinadala ni Maeng para siyasatin ang Chienmo Academy. Sinabi pa sa kanila ni Tito Jiang na parang ganun nga. Saka nga pala, sa pakikinig ko sa'yo, mukhang alam mo na may mga pumasok na, pero nagpapanggap ka na hindi mo alam. May espesyal ba na dahilan? Sumagot ang isa sa tagabantay na nung nakita kong apat na bata ang pumasok sa Baekyang Hall, pinanood ko sila dahil mukhang may malaking daga na nakapasok. Tatlong supervisor ang nagbabantay sa Sword Sovereign Tower, at ang iba ay hinahanap ang daga. Dagdag pa ng isang bantay na pagkatapos ng lahat, ang mga batang nakapansin nito ay inilalagay ang kanilang mga lambat sa loob, kaya sa tingin ko ay maganda itong gamitin bilang pagsasanay sa depensa. Napakamot sa pisngi si Tito Jiang na sinabi pa sa kanya ng mga ito na tinututukan lang namin ang Sword Sovereign Tower, at hinuhuli ang mga lumalabag sa patakaran, pero hindi namin pinoprotektahan ang mga batang kailangang maging malakas. Dagdag pa ng isa na ang mga bata sa 100 Cents Inn ay hindi ganoon kadali, kaya ang mga bulok na batang lalaki ay malapit nang mabali ang kanilang mga buto. Napasabi naman si Tito Jiang na naiintindihan ko. Pasensya na, pero maaari ko bang kunin ang mga bulok na batang lalaki na yun? Dagdag pa niya na pasensya na at hindi ko masabi sa iyo ng detalyado dahil sa misyon, pero maaaring magkamali ang mga bagay. Dagdag pa niya sa isip na buwisit, kung mahuli ang lahat, masyadong magiging abala ang paglilinis pagkatapos. Bukod sa apat, pumunta rin doon ang alien na yon, kaya dapat ay may kabuuang limang pumasok. At pagkatapos napahawak sa baba si Ryo na sinasabi sa isip na wala ito kanina. Kaya ito na siguro ang tamang lugar, hindi ba? Dagdag pa niya na makikita si Yeren at ang isang kasamahan ng Love Club na sakto lang, mukhang may naghihintay sa loob. Dagdag pa ni Ryo na kung bubuksan ko ang bintana, ituturing ba akong pervert? Dapat ba akong ubo na parang matanda? Makikita na tumayo si Yeren. Sinabi ni Ryo sa isip habang kakatok sa bintana na dapat ba akong kumatok. Biglang hinatak ni Yeren ang kanyang espada. Na agad itong bumutas sa bintana, nakakatok na sana siya. Agad na umiwas si Ryo nang sunod-sunod na nagpakawala si Yeren ng pagtusok. Pinigilan niya ito ng kanyang daliring kumikidlat na sinabi niyang mahina na nako, sandali lang. Hindi ba sobra na ang pagbati kahit hindi pa ako kumakatok sa pinto? Sinabi naman sa kanyang sarili ni Yeren na kahit bahagya lang akong tumusok, pero nahuli niya ang aking espada. Binitawan niya ang espada na sinabi na bibitawan ko na ito. Siyempre, hinawakan ko lang ito ng mahinahon. Hindi rin masama. At pagkatapos biglang bumukas ang bintana. Nakatutok sa kanya ang espada ni Yeren na sinabi niya na ikaw yan, di ba? Agad na pumasok siya sa loob. Habang pababa siya sa sahig sinabi niya na magandang gabi. Nalaman mo na ba kung sino ako? Huwag mong sabihin. Dahil ba ito sa magandang mukha ko na hindi matakpan kahit may suot na mask?
Oh, dahil ba ito sa kaakit-akit kong boses na hindi maitago kahit magsalita ako ng ganito katahimik? Tahimik na nakatingin sa kanya si Yeren at sinabi sa isip na sa akademiyang ito, may isang tao lang na hindi ko kayang basahin ang isip. Tinutok niya ang kanyang espada na sinabi na makikilala mo ang isang tao sa kanyang mga salita at kilos. Bakit ka pumunta sa lugar na ito sa ganitong hindi angkop na paraan at sa oras na ito? Sumagot si Ryu sa kanya habang itinuro ang lalaki sa sahig na sige, aaminin ko na hindi ito kanais-nais na pagbisita. Pero may mga bagay din akong kailangan kunin dahil sa ilang pangyayari. Dagdag pa niya habang makikita ang lalaking nakatali na nakahiga sa sahig na kung hindi ko sila kukunin, mahuhulog sila sa isang napakadi kanais-nais na bitag. At pagkatapos ay naisip ni Yeren ang pag-uusap nila ng mga babaeng ito na sinabi pa ng isa na kaya, sinusubukan mo ba silang parusahan? At naalala niya rin ang pagpasok nito na nagulat na sinabi na hindi ako pumunta rito dahil gusto ko. Hindi, huwag, pasensya na, pakiusap, patawarin mo ako. Na nakikita ni Yeren ang naiisip nitong sinabi na nako, talagang bitag ito. Kahit ano pang sabihin ko, hindi niya ako paniwalaan, di ba? Akala ko hihintayin ko na lang at hindi gagawa ng anuman hanggang may dumating para iligtas ako, pero nahuli rin agad ako. Ito na ba ang katapusan ko? Sinabi naman sa kanya ni Yeren na kaya, maaari mo bang ipangako na pumunta ka rito nang walang anumang lihim na layunin o masamang intensyon? Sumagot sa kanya si Ryu na syempre, ipinapangako ko sa dangal ng aking iginagalang na guro. Kung may kahit kaunting bakas ng kasamaan sa sinabi ko, parurusahan ng langit ang aking guro. Ibinaba ni Yeren ang kanyang espada na sinabi pa niya na sobra namang sabihin yon. Sa anumang kaso, bibigyan kita ng pagkakataon ngayong isang beses lang. Sinabi naman sa kanya ni Ryu na madali ka lang ba nagtitiwala sa akin? Ito ba, sa anumang pagkakataon? Na muli na namang tinutok ni Yeren ang espada na sinabi niya na sa tingin ko, nagkamali ako. Agad na tumakbo si Ryu. At kinuha ang lalaki sa sahig habang sinasabi na tatanggapin ko ang iyong regalo ng may pasasalamat. Kumaway siya kay Yeren habang tumalon sa bintana na sinabi niya na babayaran kita sa susunod. Pagkababa niya dito nakita siya ni Tito Jiang na sinabi niya ng mahina na hoy, alien. Napatingin siya dito na sinabi na anong ginagawa mo rito, uncle? Sumagot ito sa kanya na talaga bang nagtatanong ka dahil hindi mo alam yon? Hindi naman yun ang punto. Saan ka galing? Hindi ba yon ang kwarto ni Bing Baekbong? At dito na po nagtatapos ang ika-106 na kabanata.
Ika-107 Kabanata. Sa pagpapatuloy, ibinalik na ni Yeren ang kanyang espada sa kaluban habang nakatingin sa bintana. Isinara niya ito habang isang boses ang mapapakinggan na Young Lady na, "Young Lady Dokgo. Maaari niyo bang buksan ang pinto, please?" At ilang sandali pa ay binuksan niya ang pintuan. Sinabi nito sa kanya habang napahawi ng buhok na mag-isa ka ba rito? Paano naman si Young Lady Dokgo? May pumasok ba na daga dito? Ang ibig kong sabihin ay ang manyakis. Sinabi pa niya sa isip na nakikita ito ni Yeren na bakit kailangan niyang maging maganda palagi. Pati ang aura niya ay maganda rin, nakakainis. Baka magpapatuloy siyang maging maganda hanggang tumanda at mamatay. Sandali, hindi naman yon ang problema. Sinabi naman sa kanya ni Yeren na nasa banyo si Young Lady Dokgo. Dapat nakita mo ang sulat sa pinto. Sinabi sa kanya ni Haryong na napansin ko na lang ng huli kasi nahulog ito sa lupa, yung taong yon ay isa rin sa mga pumasok sa kwarto ko at umalis agad. Siyempre, wala akong talagang nawala dahil sa isang walang hiyang katulad niya. Dagdag pa niya sa isip na napahawak sa ulo na ang walang hiya na parang daga na yun, nasaksihan niya ang aking lihim, akala ba niya sapat ang paumanhin? Tiyak ko siyang mahuhuli at mapapatay kahit ano paman. Nagaapoy pa nitong sinabi na sa tingin ko, patungo siya sa kwarto na ito pagkatapos noon. Maaari ko bang tingnan ang kalagayan sa loob ng iyong kwarto? Dagdag pa nito sa kanyang isip na siya ay isang taong kayang magtago ng walang bakas, kaya baka nandito pa rin siya. Dahil ito ang kwarto ng pinakamagandang tao, tiyak na nandito siya, patayin ko siya agad, kaya papasukin mo na ako ngayon. Na sinabi naman sa kanya ni Yeren na sige, pumasok ka na. Lumingon ito sa paligid pagkapasok. At tinuro ng espada ang butas na bintana na sinabi niya na saan ninyo inilagay ang kama ninyo. At anong bakas yon? Makikita ang bintana na sinabi ni Yeren na iyon ang mga bakas ng pagpigil ko sa isang taong sumugod sa bintana. Para maiwasan ang tingin ng mga lalaki, inilipat ko ang mga kama at iba pang gamit sa kabilang kwarto matapos humingi ng kanilang pag-unawa. Na sinabi sa kwento na isang malaking kahihiyan para sa isang dalagang babae na makita ng kabilang kasarian ang kanyang personal na gamit sa mga panahong iyon. Bumaling na ito habang nakatingin kay Yeren na sinabi na kaya, patay na ba siya? Nasaan ang kanyang bangkay? Nakapikit namang sinabi ni Yeren na pumunta siya sa lugar kung saan nagpunta ang iba pang pumasok. Maaari itong banyo, labahan, o imbakan. Agad itong umalis na sinabi niya na banyo. Pervert sila kaya sigurado akong nandun sila. Punta tayo roon at tapusin silang lahat. Nakatingin lang sa kanya si Yeren ng tahimik. At pagkatapos ay isinara niya ang pintuan. At pagkatapos makikita si Ryo na tumalon sa bintana na nakita siya ni Tito Jiang na sinabi sa kanya na hoy, alien. Napatingin siya dito na sinabi na anong ginagawa mo rito, uncle? Sumagot sa kanya si Tito Jiang na talaga bang nagtatanong ka dahil hindi mo alam yun?
Hindi naman yun ang punto. Saan ka galing? Huwag mo sabihin, galing ka ba sa kwarto ni Nabing Baekbong at Dokgo? Sinabi naman sa kanya ni Ryo na oo, kaya pala nakatira rin sa kwarto na yon ang marahas na dalagang yon. Hindi ko alam kasi mag-isa siya roon. Pinagpawisan si Tito Jiang na napasabi sa kanyang isip na ang baliw na ito, kung pwede lang akong mabuhay ayon sa gusto ng puso ko, tiyak ko munang papatayin ang walang hiyang ito. Na sinabi sa kanya ni Tito Jiang na gumawa ka ba ng masama sa kanya? Ang ibig kong sabihin, paano niya kaagad pinakawalan ka ng ganon? Hinagis niya ang lalaki na sinabi niya na paano mo nasabi ang isang ganitong kahihiyan? Kunin mo na lang siya. Sinabi pa niya na ibinigay siya ng kusa ni Young Lady na. Tumama ito kay Tito Jiang na sinabi pa niya na ha, bakit mo biglang itinapon sa akin ang buwisit na ito? At kung hindi ko siya nasalo, mahuhulog siya doon. Na sinabi pa niya sa kanyang isip na anong klaseng kalokohan yon. Paano magagawa yon ng isang kilalang mahalagang dalaga na sobrang nag-aalinlangan sa mga lalaki? Sinabi pa ni Tito Jiang na nakatingin sa lalaking hawak niya na bakit lagi niyang binibigyan ng espesyal na trato ang alien na yon. Totoo kaya na gusto niya siya? Akala ko hindi lang ito simpleng bagay ng paghilig, pero sa tingin ko kailangan niya ng espesyal na atensyon. Na sinabi pa ni Ryo sa kanya na nahuli na natin ang isang bastardo para mas maging epektibo, sa tingin ko dapat tayong maghiwa-hiwalay. Dagdag pa niya kay Tito Jiang na tumuro sa itaas na hahanapin ko sa paligid ng labahan at imbakan, at ikaw naman pumunta sa banyo, ano sa tingin mo? Nainis si Tito Jiang na sinabi niya na huwag kang magpanggap na matyaga habang binibigay mo sa akin ang pinakamapanganib na lugar. Sinasabi mo ba na doon ako pupunta at hulihin ang isa pang tao sa ganitong sitwasyon? Sinusubukan mo ba akong patayin? Kung mahuli ako roon, bawat buto sa katawan ko ay masisira hanggang mamatay. At sa aking lapida ay nakasulat narito na kahimlay ang isang manyak. Sinabi naman sa kanya ni Ryo na kaya dapat ba akong pumunta sa banyo na lang? Sumagot si Tito Jiang na hindi ka pwedeng pumunta roon mag-isa. Anong gulo ang balak mong gawin roon? Napahinga siya na sinabi na bakit ka napakaduwag. Masyadong magiging abala kung sabay tayong pupunta roon. Sinabi sa kanya ni Tito Jiang na banyo. Pumunta muna tayo roon ng magkasama. Ito ay isang estratehiya kung saan isang tao ang huhuli sa bastardo at ang isa naman ay magbabantay. Na sinabi pa niya sa isip na hindi na ako kailanman magtitiwala sa walang hiya na tulad mo. Susundan kita at babantayan kita hanggat makakaya ko. At pagkatapos makikita ang mga damong ito sa gilid ng pader. Isang tao naman ang tinusok ang pressure point nito. Nagulat ito na napatingin na sinabi na ha, sino ka? Paano ka nakarating dito? Tinawag ka ba ng bagong dating na 25 anyos? Ito pala ay si Hyorong na sinabi sa kanya na haha, magandang gabi, mga senior. At naiisip niya ito na sinabi niya kay Moyong Ho na nababagot ako kasi natutulog si John Ho at hindi dumating si Jiang Hang.
Kaya iniisip ko kung nagkakatuwaan sila ni Ryuyon sa paggawa ng gulo. Sinabi naman ni Moyong Hu sa kanya na ako, nangangako akong itatago ang lihim kaya hindi kita sasagutin. Na sinabi pa ni Hyorong na wala akong narinig mula sa kanya, pero pakiramdam ko parang may nangyayaring masaya dito. Dagdag pa niyang sinabi kay Moyong Hu na naiintindihan ko, pero tiyak na delikado ito kasi itinatago mo sa akin. Tama ba? Ito ba ay imbakan ng mahalagang bagay? Kwarto ng kagamitan ng institusyon? O paglabas sa akademya ng walang pahintulot? Sumagot siya na hindi ko sasagutin ang alinman sa mga tanong mo. Iwan mo na lang ako. Tumawa si Hyorong na sinabi niya na nakikipag-usap lang ako sa sarili ko dahil nag-aalala sa kanila, pasensya na. Hindi ko na kailangan mag-alala sa kanila kasi magkasama naman sila. Dagdag pa niya na napalaki ng mata si Moyong Ho na basta hindi ito mapanganib na lugar tulad ng dormitoryo ng mga babae. Balik sa kanya na sinabi nito sa lalaking napatingin sa kanyang nagugulat na galit na galit ako kasi nagpunta si Ryuyon at Jiang Hang sa dormitoryo ng babae para maglaro ng hindi ako iniimbita, at syempre, napunta ako rito kasi naandito si Young Lady na. Na napasabi ito sa kanya na akala mo ba nagpunta kami rito para maglaro? Hindi ganun ang sitwasyon. Ang totoong nangyari ay, makikita ang langit na kwento niya ang nangyari na hindi na adintalye na sinabi niya na ganun nga ang nangyari. Dagdag pa nito na kahit sinabi namin sa kanya na huwag pumasok, pinindot niya ang aming mga soyol points at umalis. Ito ang oras na nakasara ang pinto, kaya walang dapat makapasok ng walang susi. Baka ngayon ay natrap na sila roon o nahuli na ng mga superintendent. Suyol, mga acupuncture point sa katawan na kapag pinindot ay mapapahimbing sa tulog ang isang tao. Nagtakip ng muka si Hyorong na sinabi pa nito sa kanya na, ha, bakit bigla kang nagsuot ng durag? Hindi mo magagawa pumasok sa lugar na yon. At pakiramdam ko ay deja vu ngayon, kaya nakakakaba. Paipindutin mo ba ang aming acupuncture point at aalis tulad niya? Sinabi ni Hyorong na syempre hindi. Kung mahihimbing ka ng pabaya sa ganitong lugar, baka mabugbog ka sa lamig o mas masama pa. Sobrang malupit ang ginawa ni Jiang Hang. Pinindot niya ang katawan nito na sinabi pa na kaya heto, madali mong mapapalabas ang iyong acupuncture points gamit ang Anggi Joshik. Pagkatapos, mag-iikot ako ng maingat at babalik ng gabi. Anggi Joshik, tumutukoy sa kilos ng paglikha at pagkontrol ng daloy ng ki sa pamamagitan ng paghinga. At pagkatapos naiisip niya ito na sinabi sa kanyang sarili na ang 100 Cents, ang Sword Sovereign Tower. Magtatagal bago masunggaban ang depensa nila. Pero may isang bagay akong gustong itanong sa kanya. Biglang mabilis siyang napatago sa likod ng puno. Naramdaman niya pala ang babaeng ito na mabilis na tumatakbo. At ang tali sa kanyang buhok ay natanggal. Napansin niya ito na agad na lumingon sa kanyang likuran. Napatigil siya na napahawak sa buhok na sinabi pa na aba, naku, wala rin pala kabuluhan.
Hayaan ko na lang. Sa ganitong sitwasyon, baka mamiss ko pa ang panunood ng ilang magagandang palabas. At pagkatapos ay nagpatuloy na ito sa pagtakbo. At makikita ang gusaling ito. Makikita ang babae na umikot dito na nagbabantay. Nakuha naman ni Hyorong ang tali nito sa buhok na sinabi niya na ito ang Heavenly 64 Arrangement. Kaya sa oras na ito, nakasara ang north-northwest at bukas naman ang pinto sa south-southeast. Ang Heavenly 64 Arrangement, isa ito sa pinakamahirap na teknik. Nagbabago ito sa kabuuang 64 na anyo sa itinakdang oras, na sa isang punto ay ipapatupad sa ibang anyo. Tanging ang mga ganap na nakakaunawa sa teknik, o yung nakatanggap ng impormasyon mula sa gumawa, ang makakaintindi nito. At pagkatapos sinabi niya sa kanyang isip na salamat, hindi kilalang dalaga. At pagkatapos makikita ang kisame na sinasabi ng isang babae sa ibaba na wow, ang puti na parang jade ang balat mo. Young lady, naiinggit ako sa iyo. Sayang naman na kailangan mo pa itong takpan ng damit. Makikita ang isang ito na may hawak na patalim na nilagyan ng enerhiya na sinabi na ang nakaka-moist at nakakaakit na enerhiya, konti na lang ang kailangan kong gawin bago maabot ang aking layunin. Tumawa ito at sinabi pa na ngayon pagkatapos kong takpan lahat gamit ang wire mesh na ito at putulin ng walang bakas. Ito pala ay ang chief ng Love Club na nasa kisame na sinabi pa na makakakita ako ng kamanghamanghang tanawin. Sinabi sa isip ng naka-orange na sigurado akong nandito siya sa lugar na ito. Sana lumabas siya agad. At sinabi pa niya na napapagod na yata ako. Siguro kailangan ko nang lumabas ngayon. Sinabi naman sa isip ng naka-violet na dapat ko ba bilisan ang pagharap sa manyak na yon? Kaya kailangan kong magpanggap na kaaya-aya sa kanya. Dagdag pa niyang sinabi na talaga, sayang naman at oras na para matulog. Napatingin si Doc Go sa gilid ng isang boses ang tumatawag sa kanya. Ito pala ay si Haryong na sinasabi na narinig ko mula kay Young Lady na hindi pa lumalabas ang mga manyak na yon. Bakit hindi mo tusukin ang buong kisame gamit ang kutsilyo? Sinabi naman sa kanya ni Doc Go na kung ganon, kailangan muling ayusin ang buong banyo pagkatapos. Hindi ba magiging abala ang paliligo natin? Saan na nga ba si Samei? Sumagot ito na umiling na nakapikit na sinabi na akala ko sasama siya sa akin rito. Pero pupunta siya sa imbakan ng mag-isa. Biglang napatingin sila sa itaas na agad na naghanda. At sabay-sabay na tumalo na nakatutok ang mga espada habang sinasabi sa kanilang isip na andoon ang manyak. Biglang isang enerhiya ang tumagos dito. Napasabi sa kanyang sarili si Doc Go na masisira ito sa ganitong sitwasyon. Na sinabi rin ni Haryong na tulad ng inaasahan, nandyan siya. Kailangan ko siyang saksakin. Na sinabi naman ng naka-orange na, anong klaseng tunog na metaliko ito? Habang lumapag na sa sahig si Doc Go at si Haryong sa sahig, sinabi ng nasa itaas na ang espada ko. Sira na ito. Naglagay ng enerhiya sa paa si Haryong na sinabi niya na umalis kayo dyan.
Tumalon ito na may lumiliwanag na mata na sinabi ng mga babae sa kanya na Young Lady Paeng, ang astig mo. Hatiin mo na ang mga manyak na yun sa gitna. Mula naman sa kisame na pahinga si Ryo na may haki ang kamay nagpapalabas ng kidlat na sinabi niya na nako. Uncle, anong ginagawa mo? Bilisan mo na. Hinahatak niya ang matabang ito na walang malay na sinabi ni Tito Jiang na naiinis na itulak mo ng kaunti pa pasulong. Na-stuck ang tiyan niya sa sulok ng kanal. Sayang naman na nasa labas ang mga seniors. Ang ibig kong sabihin, paano niya nagawang makapasok sa loob gamit ang katawan niya na ito? Nakasilip sina Haryong at Dokgo sa nagawang butas sa kisame na lumiliwanag ang mga matang sinabi na kayong mga manyak na walang hiya. Patay na kayo. Nakapangalong baba naman si Ryo na sinabi niya na mahihirapan kayo dyan. Hindi ko akalain na hahadlangan tayo ng laman sa likod at ng mga espada sa harap. Ang tabatchoy pala ang tinutukoy na laman, haha. Dagdag pa niya na ito na siguro ang paraan. Tutluan ang winasak ni Ryo ang kisame gamit ang kanyang kamay na may haking kumikidlad. At pagkatapos ay bumaba siya sa sahig. Na sinigaw sa kanya ng mga babae na ayan na ang manyak, patayin ang manyak na iyon sa anumang paraan. At dito na po nagtatapos ang ika-107 kabanata.